Hi guys! Dito kami guys sa UP. Magbabarbecue kami. Dito tayo sa kabila kung may kanin. Meron po kayong rice? Meron daw. <laughs> Lalakad kami sa Sancho.
Uy na, dito tayo sa bahay.
Oble ang ending nito. <laughs> Doon pa tayo galing, oh. Dito, oh. Ayan, oh, dyan, oh.
Matigas yung mabato.
Ay, di dito, oh. Sige. Sa bahay na lang kaya. Sige, dito na lang. Ay, palaka na maliit.
Balik na nga tayo doon.
Saan ba? Tagay tayo. Suka. Kunyari, 6 a.m. pa lang. <laughs> Guys, alaan nyo kung anong oras na. Secret! Pero di mainit. Saan kaya kami uupo? Yun na, meron na. Eh, meron na kami nakitang space.
Wait, malalaglag.
Performative, oh. Nakapost. Sarap! Last year ba natin ito last nagawa? Oo, last year pa.
Wait, doon ka, doon ka. JJ.
Kain na!
Wait, 1.5. Ay,
Para yung
Tapos ko rin siya. Ano nga gusto ko masabi yung next time? Iwan ko muna.
Bye.
Ako ba yung problema?
Paano pag nandito pa din kami. Bookworm. Di pa naman mainit. Di ba masakit yung araw?
You
Alis na kami. Punta kami sa?
good food.
What?
A2.
A2.
Sorry, good food.
A2. Punta kami sa A2, Area 2. Bibili ng mango shake.
You like it?
We can. I'm gonna sip-sip lang.
Very.
I know, may buko. Dito na kami. Ayan o.
Normal.
Ang cute ng straws. Ang gastos nila.
Ikaw ang bibili. Joke lang.
<laughs>
Okay.
Favorite card.
Favorite.
PWD card.
But,
Ang gastos nila.
Wala naman na siyang jowa, tayo na lang gagastos ng pera.
last time.
Ang aming favorite card.
Ano sa ba? Ano yun?
Guys. Sugar dad. Sugar friends.
Ang gastos maglakad-lakad sa UP ah.
Libre yan ni JJ. Sarap. JJ bumibili ng Baksilog. 88, 19, 58. 80 lang to. Tapos naging 58. Discounted. Finally. Thank you po. Ah, uwi na kami.
Kaya sabi ko parang times 2 yung ano ko.
Malapit lang dito ang bahay.
Kaya di ako nagpo-phone ng umaga.
Ay, marami din tayo nalakad ah.
Kaya di ako nagpo-phone ng umaga.
Dito na kami. Uwi ako kami.